Kaya kami taga-probinsya, we travel almost with regularity, bakasyon, All Souls Day. Kaya nga ako nung nauwi, itong mga ugok naman sabi, wala ako. I was waiting for just for the typhoon to pass. Then lumipad ako. Punta ako kanina sa ano. Kung wala kayong patay, okay lang. Kami may mga patay, kailangan umuwi kami doon sa amin. Pero ngayon, nandito na ako. Yung sabi na wala ako dito kasi wala na sa probinsya. So, what's the problem? Ang mga papeles, pinadala ninyo dyan. Tapos, pirmahan ko, padala ko uli. Eh, machine lang naman yan eh. So, the fact na wala ako na dito sa pagbagyo, well, do you want me to stand doon sa white sand ni Roy Cimatu? Just to show that I am here? Kaming lahat wala because it by bagyo eh. Ngayon, oh, I was waiting for just yung tail end ng bagyo. Then, lumipad ako.